Ayan guys, good morning. Magpapandaw na tayo. Hinihintay ko lang si Dudoy at medyo may hangover. Pinagkakape ko lang. Paalis na kami. Abangan nyo na lang yung ano, mga eksena kung meron tayong huli o wala. Guys, naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Andito na kami. Medyo nakakapagod lang. Kalahating oras na kami mahigit naglalakad. Pinauna ko si Dudoy gawa ng ano, nagka-phobia ako dun sa ahas. Pinapahampas ko sa kanya yung ano, daan. Para kung may ahas man, lumayas na. Yan guys, andito na kami sa huling pinagkanaan. Siya naman yung huli. Siya yung uunahin natin ngayon, pababa. Unang kawil guys, titirahin na natin. Sana meron. Balikan natin to. Dito tayo. Sunod ka lang doon. Yung tali. Ano? Batak na batak yung tali. One point! <laughs> 1 point guys. Mga 2 kilo siguro to. <laughs> Hindi tayo na zero. Oh. Woo! Ayos. Tabi mo na yung camera dun. Ayusin natin to. Ayun guys, <laughs> nakakatanggal lang pagod. Yung huli nating nilagay, kahuli-hulihan, ito yung kauna-unahan ngayon. Hindi tayo zero. Oh. Mga ano guys, 2.5 kilo to. Pasok to sa 2.5. Ayos. So bababa muna kami. Marami pa tayong nakakabit. Sana ay meron pa tong pinsan. Tara, samahan nyo kami. Ay guys, andito na tayo ngayon sa unang nahulihan ni Kuya Albert. Yung nilagay ko, bagting na bagting na naman yung tali. Sana meron. Titingnan ko na guys.
Wala guys. Wala siyang huli pero tanggal yung pain. Oh, tapos. Doon pa tayo sa baba. Tara. Ayan guys, nakakaapat pa lang tayong kawil. Meron pang anim. Sana meron pang biyayang nakatanggap sa ating mga viewers. Tara. Yung panglima guys. Mukhang hindi nagalaw yung ano, yung pagkakalagay. Pero titingnan natin. Tumabi. Tinabi din. Andun sa gitna. Hinila patabi ah. Hinila patabi guys. Nasa gitna to. Pero bakit ang dulas ng ano? Ang dulas ng cable niya, yung kawad. Tabi ba to ah? Susubukan ko mamaya guys bumalik pag makakahuli ng pamain. Kasi unang gabi pa lang ng labasan ngayon eh. Baka makadali tayo. Guys, ito yung pang-anim at pito. Pinagtabi ko lang. Tingnan natin kung ano balita dito. Wala. Oh, oh, oh. Wala to. Hindi ka na ulit. Hindi ka na ulit.
Ha?
Hindi mo na.
Yan.
Hindi na.
Bagting ko.
Lalim yun.
Hindi ko sure kung sabit guys o may huli kasi ganito rin yung sa nauna eh. Parang sabit. Alam ko na. Alam ko na. Alam ko na gagawin guys. Tatawid ako sa kabila. Kasi ganito yung ano eh. Yung sa nauna. Ibabato natin to doon. Sana umabot. Sana umabot sa kabila. Wala bang ano dyan? Ay, plastic din. Di ano. Guys, ito yung ano. Pangwalo. Tingnan din natin, wala yung 6 at 7. Aba. Malapit. Aba, nasa tabi. Dito. Ang layo. Andito yan guys eh. Ay, wala. Tinangay. Tinangay guys sa ano. Tinangay sa malayo. Wala, tinangay sa malayo. Meron pa tayong dalawang natitira. Stop na doon. Sana meron to. Mukhang kulang na dalawa. Oh, ang layo din. Nasa tabi. Wala din guys. Meron tayong na yung isa doon. Isa na lang na natitira. Yun na lang isa ang pag-asa.
Baba mo muna yung camera doon. Papahila ko sa'yo yung tali. Hindi na masama kahit pa paano. <laughs> Naka 1 point tayo pero nalagutan tayo ng ano, isa dito. Siguradong huli yun guys kasi ipinasok niya sa butas yung ano, yung kawil. Dito ko nilagay yun. Dito hinagis, may bato pa yun, may pabigat. Pag ano ko, andito. So hindi na namin kinain ni Dodoy gawa ng ano. Siguro nasa kaloob-looban ng butas, tinaray kong anuhin. Tanggalin, naputol siya pero yung pagkaputol niya malapit na sa swivel ko. So ibig sabihin may huli nga. Tapos nandun pa yung taling ganto. Yung pagkakapulupot ng ano, iba. Ang dulas pa nung tali. So <laughs> ayun guys. Thank you so much Lord. Uuwi na kami guys. Pagpasensya nyo muna at iisa. Susubukan namin makapag ano ulit mamaya pag may nahuling pain.